Hello everyone! So ayan, dumating na yung aking mga in-order sa Shopee. So let's see kung ano tong mga to. So actually ako syempre alam ko na kung ano tong mga to, pero kayo hindi nyo pa alam, kaya samahan nyo ako mag-unboxing. So una na nating buksan is ito. Ang liit lang niya, no? Tadaan! Game number 1. Ito yung tinatawag namin ng Spot It. Ayan na, Spot It. Ayan, kita nyo? Masarap laruin to. Nakita ko to doon sa isang friend ko. Nilalaro nila. So, interesting. Ganito siya. So, ganito yung paglaro niya. Para siyang barahan na inaano, iniisa-isa. Tapos, merong isang maiiwan. Itong maiiwan is naka-open. Tapos, kung ano yung meron diyan at meron ka rin dito, ilalapag mo. Pabilisan kayo hanggang sa maubos. So, halimbawa, ayan, meron ka ditong leaf. Tapos, meron ka din ditong leaf. So, ibaba mo siya. Tapos, itong binaba mo, kung may anong meron diyan, meron ka dito, ibababa mo rin siya hanggang sa maubos. Ganon. Pabilisan lang to. Magandang laruin to. Next na bubuksan natin is ito naman siya. Actually, apo ko yung may gusto nito eh. Hindi ko alam kung paano to laruin. Ayan, no? Diba? May mga bilog-bilog siya na parang holen. Tapos ilulusot mo yata dun sa mga butas-butas. Ayan. Tapos may pattern naman siya sa loob eh. May instruction siya. And then meron pa dito isang malaki. Tapol. Apo ko rin may suggestion nito. Sila rin ang may gusto nito. Hindi ko pa rin alam to kung paano laruin. So, eto siya. Itong itsura niya. Para bang ano daw? Pizza toppings?
Ay, halimbawa daw parang pizza toppings. Tapos iikot siya ng paganon. Pag huminto sa letter M, kung ano yung maisip mo na letter M na ginagamit sa pizza. Halimbawa, mozzarella. Ayan, nakalagay mozzarella. And then, itatap mo to, itong buzzer. Parang buzzer siya. Hanggang sa maubos yung letter. And then, next is, marami na naman akong papuputukin. Enjoy na enjoy ako dito magpaputok ng mga to. Bubble wrap. Ako lang ba o kayo rin? Ayan, marami na naman akong papaputukin. Ayan. Simulan na natin. Opa. Dami. <laughs> Ah, okay. Boggle. Boggle or bagel? Ah, ito. Para lang tong ano, Scrabble. Ayan, o. Meron siyang mga letters na na parang may takip siya, tapos isi-shake mo siya. Pag shinake mo, magbubuo ka ng mga words dyan. Pero kailangan dugtong-dugtong sila. Tapos meron silang timer. Ayan yung timer niya. Oh. Tapos ito yung mga bubuuhin mong words. Yan. Tapos, meron pa ako dito kaninang nabuksan. Akala ko naka, ano na siya, naka-record. Pero hindi pa pala. So, nabuksan ko na siya. Ito siya. Tapos, maganda, ang cute niya kasi merong ting. Sabi ko nga, pwede ito sa kwarto ko eh. Para pag tinatawag ko yung apo ko, halimbawa may sakit ako. <laughs> Madali sila tawagin. Ah, di ba? Ito naman siya. Parang meron siyang mga cards na ganito. Yan, may mga cards siya na ganyan. Tapos, halimbawa is, nabunot mo ito. Hindi ko alam, hindi ko pa nakikita yung instruction, pero parang pakiramdam ko ganyan. Halimbawa is, nabunot mo yan. Tapos, meron ditong mga tiles. Ayan. Doon sa tiles na yan, bubuuin mo kung ano yung nakalagay dito. So, parang apat siya na ano, apat siya na tiles para mabuo to. Halimbawa, asan na ba yung isa? Ah, halimbawa, ganyan. Kailangan, hahanapin mo yung partner niyan.
Paano ba yun? <laughs> Madali lang siguro siya. Ayan. Yan, halimbawa, oh. Makikita niyo yung mata na yan. Tapos may nakita ka ng mata dito. Dito sa tiles na to. Tapos ipo-form mo yan ng ganyan. O, di ba, meron ka ng isang tiles para dito sa isang mata. So, may kailangan pa ng tatlong tiles. 1, 2, 3, hanggang sa mabuo siya. And then, pag nabuo mo na, itatap mo na to. Ganon lang kasimple. Hiningal ako. Alam niyo ba guys, nung panahon ng pandemic, di ba total lockdown. So, hindi ka makalabas, wala kang mapuntahan, wala kang mapanood sa TV, wala kang marinig sa radyo. Puro COVID, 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 ganun. So, alam niyo ba, ang ginawa namin, nakasurvive kami ng dahil sa mga laruan na to. Ito yung mga luma naming laruan. Napagtiyagaan namin to. Hindi kami na-bored. Kain, tulog, pagising, maglalaro, kain, tulog, tapos laro na naman. So, ito yung ano namin, unang nilalaro namin, yung Snake and Ladder. Wala kang kamatayang Snake and Ladder. Yan, nag-enjoy kami dito. Alam niyo naman siguro laruin na to, no? Tapos may mga tiles ka ganyan. Cubes, ay dice pala. Tapos may mga colored na tower para ilalagay mo ng ganun. So, dito siya. So, ayan. So, more or less alam niyo na to kasi napaka sikat na laruan to dati. So, hanggang ngayon naman nilalaro pa rin naman. Snake and Ladder. Tapos, pag nagsawa kami dito, ito naman ang pagtsatsagaan namin. Yung tinatawag na, ba tawag dito? Blocks. Yung ano, yung binubuo mo pa, parang tower, tapos meron kang dudukutin na, ito, paganda colored. Meron kang bubunutin isa-isa ng gano'n hanggang sa kailangan, mas-survive mo siya na hindi siya babagsak. So, ito, enjoy din laruin to. Kaya lang matatakot kapag biglang bumagsak. <laughs> Ang ingay niya. And then, isa pa sa pinagkalibangan namin, itong Scrabble. Ayan. Patalinuhan to. <laughs> So, ayan. Alam niyo ba nung ano nga, gaya nga na sinabi ko, nung pandemic, dito kami nag-enjoy lahat. Hindi namin namamalayan na gabi na pala. So, matutulog na lang kami. Pagising namin, ayan na naman, balita na naman, may namatay na naman. Diyos ko po, nakakatakot. So, dahil dito sa mga laruan na to, Nais panandalian yung aming mga sakit, sama ng loob, yung mga kung ano-ano yung mga nababasa namin sa magazine, napapanood namin sa TV, ay sa magazine, sa dyaryo, yung napapanood namin sa TV, nang dahil sa mga laruan na to. So parang yung isip namin is nawala doon sa mga balita, napunta na lang dito. At saka isa pa guys, magandang laruan tong mga board game na to, at saka yung pinakita ko sa inyo mga bago. Kasi itong mga to parang luma na eh, parang gusto na naman namin ng something new, kaya umorder ako ng mga bago. Lalo na pag mga senior. Kasi ang pagka naglaro ka ng ganyan, yung utak ng seniors, parang hindi ka magkakaroon. Nabasa ko to eh sa isang article na kailangan ang mga senior naglalaro din ng mga ganyan. Lalo na yung sa ano, sa cellphone. Di ba maraming games doon? Para daw yung utak ng isang senior is hindi magkaroon ng parang Alzheimer's, hindi magkaroon ng mga yung magiging makakalimutin ka, mga ganun. Kaya dapat recommended tong mga ganitong klaseng laruan sa mga senior. So yun lang po, bye-bye and thank you. Sana nag-enjoy kayo sa aking unboxing. Unboxing ng aking mga laruan. <laughs> Bye!